Ano po ang inyong reaksyon dito po sa mga nagsasabi na ang inyong grupo eh wala nang makitang tama dito po sa Marcos Administration at sa panunungkulan po nitong kanilang kalihim sa D A, si Ginoong Laurel Chu, at puro na lang daw ho pula ang inaabot ng gobyerno sa inyong grupo? Ano ba daw ho ang inyong maaari pong ipanukala sa gobyerno para po bumaba ang presyo ng bigas at uh, umunlad po ang ating sektor ng agrikultura? Sige po, Ma'am Cathy, kayo na po sumagot.
Napakagandang tanong, Sir Ted. Actually, hindi kami magsasawa na ipanawagan ng pagbabasura doon sa R A eleven two oh three o yung Rice Liberalization Law. Ganun din yung inilabas niyang Executive Order number sixty-two kung saan nakita natin na mahigit nine billion yung foregone revenue at hindi rin naman nito napababa yung presyo ng bigas. Hindi kami magsasawa na ipanawagan yung pinaka-basic uh, issues ng ating mga magsasaka na siyang solusyon para doon sa napakataas na presyo ng, ng bigas, ng pagkain sa dito sa Pilipinas. Yung, yung tipong, yung lupa ng ating mga magsasaka naaagaw sa kanila, na nala-land use conversion. Simple lang naman sana na maglabas siya ng executive order, ng executive order para ipagbawal yung land use conversion, ipagbawal yung land grabbing, kasabay niyan ay yung subsidy pa rin ng ating mga magsasaka. Nananatiling yung panawagan namin sa twenty-five thousand support subsidy sa production cost ng ating mga magsasaka ay napakalaking bagay yun para sa kanila dahil tuloy-tuloy na tumataas yung presyo ng kanilang mga gamit sa produksyon.